Eh, balik.
Op, yeah. Okay lang.
Oh!
Oy!
Yay! Chamba! Chamba!
Ano yan?
Yeah, partner, partner.
Thank you ko ah.
Magtatay, magpartner.
Ha? Yeah.
Maligo ka?
Yung ulo nyo ah, yung ulo nyo baka ma...
Hawakan mo yung paa. Walang hiwalayan.
Baka mabuti ha.
Hawak sa paa, hawak.
Uy! Uy!
Hawakan mo yung paa. Yan. Yakapin mo. Sige, gulong.
Ah!
Sige, gulong.
Yung mga ulo nyo ha.
Mga ulo ha, nga hindi mano sa Sige, oh.
Sige, ikot, sige. Hop, hop, balik.
Oh, balik. Eh, balik.
Hop!
Oh! Okay, tayo.
Si John Waning.
Ano yung, ano yung pinas...
Pau yan. Parang puli, parang sundalo.
Sa ano yan sa pulis? Pwede ng pulis?
Pagano ng ulo mo? Oh, yakapin mo yung ulo niya. Yung paa, yakapin mo. Sige, gulong! Gulong! Sige, gulong! Ulo ha, ulo!
Ulo ha, ulo.
Ulo!
Hop!
Oh, balik!
Balik!
Eh! Balik! Oh, oh, oh. Okay.
Yeah, wala, wala ka lang kapare.
Gagi yung bigat ni ano.
Wala na,
Gagi kaya na. Patay yung kapares dyan!
Okay.
Ulo ka mag-isa. Sige.
Sabi yun nang
Dito walang pagkain.
Gulong.
Sige, pare-pares lang yan.
Okay.
Sige.
Ayan, wala pang...
Oh, balik.
Bilisan mo ng konti, bilisan mo ng konti. Balik na tayo. Oh, balik.
Eh, balik.
Patay.
Sige.
Yung kapartner niyan, tagal.
Okay, tayo.
Walang yuyo ko.
Walang yayoko, tayo lang.
Buti. Huwag niyo pasukan.
Yan, iurong na dito yung ano. Matindi pa sa amin yan.
Pahinga muna kayo ng mga ilang minuto lang. Para hindi kayo mabigla.
Huwag kang iinom. Buhay ano mo yan.
Wala mo nang inom.
Pahinga lang ilang minuto. Yan na sila.
Yan, ganyan lang yan.
Ah, dito na oh.
Dito naman sila eh.
Kasi baka mabigla yung
Si Sandy, ano? Ha? Ano, lumpas na ulit.
Lakad lang yun.
Ha?
Si Butoy. Ito kuya. Sino yun kuya?
Ano yung sili?
Magambang sili.
Hindi yan.
Inumin. Ano nila?
Ay, may sili.
Ano ano ginawa nila ko sa
Tulog lulog.
Pagulong-gulong.
Tumawa na yung ulo ko.
<laughs>
Kaya inumin nila may sili.
Talaga sana sa sila niya yun.
Sobrang bigat. <laughs>
Pangkar, pag-ikuha yun pang ano.
Muna ko yung pagkain na yan. Yung biglang kuspuro. Wala pa naman. Ay.
Dito muna, dito muna, dito muna, dito muna. Hanggang dali hindi hindi na tayo ibang magagawin sir. Abe, po kanya din kanya din.
Nasugat si Tito Bobong. Ano ba yun?
Na?
Loko ka?
Dapat daw na tapat lang talaga. Hindi mo malaki lang mo. Oo. Lalo na merang ko po. Ay, Diyos ko po. Mas baragulya po. Merang ko kay. Aray mo. Pananad dagul.
Uy, pwede rin mo ito.
Bakit ito? Ali, pasaputan niya po nga rin.
Yung mani.
Hindi mo sabi yun.
Tama, kaya mo, hindi ako ano.
Ay, mamuray ko po yan. Dapat tayo pong bagyan. Tama. Op, op. Natakman niya mo na.
Kung sasalo, kaya.
Patakman tayo po kayo na. Ali, iya pong kay. Pero painuman tayo po.
Takman na mo, takman. Kaya ko naman yata.
Tatay, paborito ko tatlo.
Yun.
Eh, tatlo lang tatay, ayos lang.
Walang sili.
Mamaya sabay-sabay tayo. Sabay-sabay, ah, sabay-sabay.
Ah, pila.
Pila, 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 pila.
Lahat po tayo, pila po rito.
Pila.
Pila, pila. Diretso. Dikit, dikit na, dikit, dikit na, dikit.
Sarap yan. <laughs>
Kenneth, ito na po, yun po yung guardians po.
Kasama ba ako?
Sir, punta po kayo.
Tanggalin natin yung ano, para makita yung hump.
Ayun o, tignan mo.
Thunder, pasuyo po yung damit po natin. Pakitanggal mo na.
Pasuyo po yung mga damit, pakitanggal, M F.
M F.
Para makita yung hump. Yung humps para makita.
Tataas.
Pag ano po yung sigarilyo.
Yung mataas po dito po. Guys, pa malaki.
Yung damit po. Dito sa ano, balikat.
Parang mata.
Ay, ali, metong din kayo. Wala po, adwa.
Ayun
Kaya masih pa pasuyo meron M F roll.
Kay,
<laughs> Ay, Kuya Bubong.
Maganda mo lang ito.
<laughs>
Bro, yung sa'yo baliktad. Pag pagpalitin mo.
Baso yung baso ha, baso.
Hindi, yung sa'yo tama, tama yung sa'yo.
Hindi, tama yung sa'yo. Uy, may sa'yo.
Pati sa'yo.
Tawagin ko.
Kaya ba? Kaya ba ubusin? Pero kailangan kakayanin.
Technique dyan para hindi kayo, huwag kayong
Huwag lalasan, basta diretso lang.
huwag yung lalasan, tsaka huwag kayong sisingap. Basta diretso lang na ganyan.
Wala pa yan, nung kami, alalagyan ng baso.
Diretso ano ha? Para hindi kayo...
Ha?
Agi, igain mo na.
Hindi po, narangking po.
Hindi po. Mararangin po kayo.
Kaya ba, M F? Andiyan po si N F, Bok. Hati po kayo kung ano.
Kaya, kaya yan. Basta kaya po yan.
Tapos ko, ino, tawa kayo.
Pagbabasahin natin panunumpa na, panunumpa natin, no?
M F, nandiyan si M F, M F, bok.
Banggitin niyo po yung pangalan niyo, no? Sundan, sundan niyo lang po ako, pero ang pangalan po babanggitin niyo, no? Ako si
M F, bok, masandak yan eh.
nahinirang bilang bagong
Dito tayo doon, oh.
kasapi ng C G B P I I. O ibig sabihin, Cobra Guardians Brotherhood Philippines International Incorporated. Ay taimtim na nanunumpa,
Eh!
nagagampanin ko ang mga nakatala, nakatala ng mga tungkulin
Kinain niya. Yung, yung eto. Huwag mo. Ginain. Makulit kayo. Ah, ma.
na pinagkatiwala sa akin.
Ah, ba't kami? Pati kami.
Na lubos akong mananalig
Oh.
at magiging matapat sa kapatiran. Nagtataguyod at ipagtatanggol ko ang mga simulain at mithiin nito.
Hindi.
Na magmamalasakit, na magmamalasakit ako Mama upang matamo ang isang makatarungan,
Pati yung papa ni Kiko. Huwag ka maingay. Hindi maganda eh.
demokratiko at maunlad na lipunan. Sa pamamagitan ng pamahalaang malinis,
Hindi kasali yung papa ni ano. Hindi kasali papa ni ano.
matapat, at tumutugon sa mga pangangailangan ng sambayanang Pilipino.
Tutuparin ko ang mga lituntunin at kapasyang ipapahayag ng mga pinuno ng kapatiran na matapat akong maglilingkod at ipaglalaban ang kapakanan ng mga kasamahan at ng sambayanang Pilipino at ng Cobra Guardians Brotherhood Philippines International Incorporated nang walang pag-iimbot at pag-aalinlangan.
Nagkakamali.
Hindi ako magtataksil sa samahang ito hanggang sa huling patak ng aking dugo. Hanggang sa huling patak ng aking dugo. Hanggang sa huling patak ng aking dugo. Kasiyahan nawa ako ng Diyos. Sige na po, inumin na po natin yung... Pagkatapos mong uminom, isigaw po natin mabuhay si G B P I I, no? Tatlong beses po.
Thank you, thank you, thank you. Bro, thank you.
Ubusin niyo, bro, bro, ubusin niyo, ubusin niyo.
Hindi sana eh.
Ubusin niyo. Ay, may pa C M F, bro, niyo.
Supportan kaya sana ulit
O, sabay-sabay pa tayong sigaw, no?
Kaya.
Tapos na ba?
Bakit na parang guminom ka na ako, hindi kanya na ito.
Pero yung kay ano, yung kay lola mo doon, ano, ubos talaga.
Hawakan mo yung mga baso ninyo. Kakami po muna.
Ubos ka agad?
Oo, walang laman, kahit isa.
Ah, meron na.
O, sabay-sabay pa tayong sigaw ng ano. Ay, si bro.
At tatapang talaga yung mga lalaki.
Ay, yung pangalan, no?
Ako kumakain ako sili.
Tama po na, no?
Wala nga kami sili.
O, ubusin niyo, ubusin.
Pag, pag ginawa mo, pag gumawa ka ng sausawan, tapos madami sili, kakainin ko.
Nung kami, malalaking baso, yung pinakamalaking baso ko inunom namin.
Walang tira. Walang tira kahit isa.
O, sigaw po natin yung I love Guardians tatlong beses.
Gusto gusto ko sa mga hanghang.
I love Guardians.
I love Guardians.
Kamay.
I love Guardians.
Kamay, kamay. Sabay-sabay po yung kanang kamay po, kanang kamay. Sabay-sabay.
Hotdog.
I love Guardians, I love Guardians Foundation. Sabay-sabay po, magbilang po kayo. Sabay-sabay kayo. I love Guardians, I love Guardians, I love Guardians, I love Guardians, I love Guardians. O ito po.
Mabuhay ang C G B P I I. Tatlong beses.
C G B P I I.
Mabuhay ang C G B P I.
G B I I.
G B I
C G B P I I.
C G B P I
Sabi mo,
G B I.
Brad, huwag mo na ialit, no?
Diba? G B I I.
Kakamay pa po namin kayo. Para yung pagkamay po, malaman, malaman din po ninyo. Pwede pagbitawan ng mga baso.
Turo natin yung pagkamay. O, yung mga baso,
Tapos balik na lang po sa pila.
Yung pila niyo po kanina, ha?
Napapurog.
G P G P J P J P J
Ang babae, huwag yayakapin.
Sasampalin kayo.
Para masasampal tayo.
G B I I. Masasampal daw.
Balik po tayo sa pila. Yung pag, para po yung pagkakamay, malaman po natin.
Pinakamalakas.
Sa babae po, ganito lang po.
Dito ka, Tina, Tina.
Tapos pala,
Sa babae, ganyan lang daw.
unang-una po, papakilala po muna ako.
Uy,
M F Palamig po. M G po. M F Palamig po.
punta ka dun kay Kuya. Sorry na.
Tapos ito yung pagkakamay natin. M G. Huwag niyo kalimutan, M G. Ito doon mo.
O, pila, pila.
So, ganito yan. Yan. Kamay. Tapos ganyan. Tandaan nyo, no? Tapos, angat. Kaya sa kamukha ng M G, huwag yung gumamit. M G. Huwag mo kakalimutan.
Din.
Hmm.
P G F. Basta
Hindi, ganito. Ganyan. Tapos ganyan. Tapos ulit na. Ganyan. Tapos ganyan. Kamay. Mano.
Magmano po kayo pag nakita niyo yung mataas na ano.
Tapos baba, no? Makita niyo yung karga dito.
S R M G P J.
No. Huwag niyo kakalimutan yung pagkakamay, no?
P G F.
Importante yan. May palamig.
Ikaw ba?
S R M G P J.
Point ito eh.
May palamig.
M F.
Baba para kung yun.
S R M G P J.